Ito yung Cebu City Jail, pangalawa sa pinaka-congested na kulungan sa ilalim ng Bureau of Jail Management and Penology. Araw ng dalaw ngayon para sa mga kamag-anak ng mga nakakulong sa Cebu City Jail. Bit-bit nila, pagkain at iba't ibang gamit. Dito lahat nilalatag yung mga dala ng mga dalaw, chinecheck isa-isa, tubig, lahat ng pwedeng pagtaguan ng kontrabando, tinitignan ng mga tauhan ng BJMP. Yan, kagaya niyan keso.
Ito sir, ginagano na lang sir. Talagang isa-search to sir eh. Kasi baka nandito sa loob. Kasi pwede itong pasukan ng kahit anong something na shabu. Kasi maliit lang talaga yung shabu sir.
Pero kahit ganito kahigpit ang inspeksyon sa bawat gamit at pagkain, aminado ang jail warden na nalulusutan sila ng mga kontrabando. Ito yung mga kontrabando na nakumpiska dito sa male dormitory ng Cebu City Jail sa nakalipas na 3 buwan. Noong Hunyo, isang 45 years old na ginang nakuhanan ng droga sa loob ng kanyang ari. Kabilang sa mga nasabat ang mga sigarilyo, lighter, cellphone, pocket wifi, at ipinagbabawal na gamot. Ang mga nahuhuling nagpapasok ng kontrabando, kinakasuhan ng BJMP.
So lahat ng mga nakikita nyo, mga nahulihan natin yan. Yung iba dyan, pag mga nuisance contraband lang naman, yung hindi pwedeng kasuhan, they are banned from entering the jail services, the jail premises. Pero yung iba dyan, puro may mga kaso yan, nakakulong na yan.
Ngayon, preso na sila.
Nandito na sa loob, kasama na nila yung dinadalaw nila dati.
At dahil mababa daw ang bakod ng pasilidad, nakakapaghagis din ng mga kontrabando ang mga kakilala ng ilang bilanggo. Sino mo yung mga diskarte ng mga gusto magpalusot dito? Kasi ito, medyo mababa yung bakod. Gagawin nila, yan, kontrabando. Ito, hahagis, oh, pabuelo. Ayan.
By end of the month, lahat to, madidispose na yan. Ito, makukuha ng mato. Lahat ng mga ito, pupukpukin natin yan ng martilyo para di na magamit.
Gaganyan rin. Ang isa pang problemang kinakaharap ng Cebu City Jail, congested o ubod na ng sikip ang buong pasilidad. Itong Cebu City Jail, ang population nito ngayon nasa 5,200 na mga inmates. Pero itong kulungan talaga, dapat lang nasa 1,750 lang ang kapasidad.
Ang seldang ito, dapat sana ay may 35 na nakakulong o kung tawagin ay Persons Deprived of Liberty o PDL. Pero naglalaman ito ngayon ng 75 na PDL.
Kung sinasabi natin masikip yung sardinas, kung may mas masikip pa sa sardinas, ito yon.
Ito yun. Kunwari ikaw, si CR ka, saan ka mapupunta? Saan? Paano mo? May maaapakan talaga. At dahil sobra-sobra na ang laman ng kulungan, kailangan ding mapagkasya ang pondo para sa pagkain. Ito yung kitchen ng kulungan dito, hinahanda yung pagkain ng mga inmates. Ang kanilang budget, 60 pesos kada inmate, tatlong meals na yon. Lumalabas 20 pesos kada meal. Ganyan kadaming kanin ang kailangang i-prepare. Mantakin mo naman dahil na ang inmates dito nasa mahigit 5,000. Sa loob ng Cebu City Jail, nakilala ko ang isang inmate na itatago namin sa pangalang Mang Ben, 68 taong gulang. Nahuli siya noong September 25, 2016, matapos ang isang drug buy-bust operation. Kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang isinampa laban kay Mang Ben. 2016 pa siya nahuli, pero nitong August 13, 2018 lang siya unang nakadalo sa hearing ng kanyang kaso. Gaano kahirap ang sitwasyon ninyo na may mga edad na nakakulong sa masikip na kulungan?
Huwag gyud ka nang nganon mo sikit kaliso kayo, kaliso pero gatikungkong. Sakit arthritis sige lang tuyod ko maganayan sikad. Lusot katulog, wala tulog apoy hindi kahiga.
Kuha ang ID. Kuha ang ID.
Bangon. Wa ko kaon na makoy wa ko'y dalaw kayo na ko'y anak pero way trabaho.
Sa ngayon, nagpapatayo ng panibagong pasilidad ang Cebu City Jail para masagot ang problema sa jail congestion.
This is an 84 million facility na sabi ng engineer, this is on its 45% completion. Baka next year matapos na ito. And ang capacity nito ay kakasya ang 2,500 na inmates.
Ayon mismo sa COA, nagiging dahilan ang congestion para manib ang isang bilanggo sa iba't ibang mga gang o pangkat para sa kanilang proteksyon at para magkaroon ng material benefit tulad ng mga kontrabando sa loob.
So yung pangkats is a necessary mechanism for them. It's a social group for the inmates, okay, so that they can source out what they need, and because it's a mode of survival, nagkakaroon sila ng protection.
Ang ilang mga kontrabando nagagamit daw ng mga inmate tuwing nagkakaroon ng riot o kaguluhan sa loob.
Ayon sa COA report, umabot sa 612% ang congestion rate ng mga kulungang hawak ng BJMP. Higit na mas mataas ito sa 512% congestion rate noong 2016. Ang mga kulungan na may kapasidad lang na 20,653 na inmate, ngayon naglalaman na ng 146,302 inmates.
Yung buhay sa loob ng kulungan ay hindi na gaanong mapayapa or kung baga sasabihin ng napakaraming mga NGO and human rights activists, hindi na siya in fact makatao. Instead of us trying to rehabilitate them, or instead of us just trying to make sure na may pagkain doon, may sanitation, may tulugan, wala na kasi may kakulangan.
Sa report ng COA, lumala ang congestion sa mga pasilidad na nasa ilalim ng BJMP dahil sa pagdami ng mga nahuling drug suspect. Dahilan din ng mabagal na pag-usad ng kaso, kakulangan ng mga judge at kawalan ng pampiyansa ng mga mahihirap na bilanggo.
Pinuntahan din namin ang Quezon City Jail, ikatlo sa may pinakamalaking jail population sa bansa na hawak ng BJMP.
262 lang ang ideal capacity nitong Quezon City Jail kung pagbabasihan ang UN standard. Pero sa ngayon, meron na itong 4,727 na actual jail population. Katumbas ito ng 1,495% congestion rate.
Aminado ang pamunuan ng BJMP, nahirap silang kontrolin ang pagpasok ng mga kontrabando sa mga pasilidad na hawak nila.
Continuous naman talaga yung pagkakandak ng Greyhound operations natin. Ano? Siguro, isa sa mga nakikita namin dahilan kung bakit may mga nakakapasok pa rin is yung struktura natin. No? Meron tayong mga facilities na mas matataas pa sa bakod namin yung mga bahay. Inihahagis nila papunta dun sa loob yung mga kontrabando.
Kulang rin daw sila sa mga kagamitan na makakatulong sana sa pag-detect ng mga papasok na kontrabando.
Meron tayo sana mga body scanners para sa mga bisita, no, na madaling makikita kung meron silang itinatagong mga illegal substance sa katawan o kaya meron pang ibang mga kontrabando.
Para coping mechanism for self-defense, gumagawa po sila ng mga ganitong armas.
Dahil sa kultura natin na very criminalizing, very punitive, parang it's as if na imbis tulungan natin sila, hinahayaan na natin silang malulong or just completely mawala ng direksyon sa buhay. Sana yung mga jails and prisons natin ay maayos yung kalagayan para rin talagang they really work towards the positive, full rehabilitation of the PDL.
Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Jun Veneracion.
Ako si Maki Pulido at ito ang nakatala sa aming Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.